Hi guys! Welcome Masbate! Magandang araw! Ngayon po ay nandito tayo sa dagat dahil meron naman po tayong gagawin na kapaki-pakinabang. Huy! Sana lang talaga kapaki-pakinabang. Dahil for today's video po ay mamimingwit tayo! Pero bago po tayo magsimula, ay kailangan muna natin ng pampaakit. <laughs> Pampaakit. So ito na nga po, kailangan po natin ng pampain or yung damang kung tawagin or yung damang kung tawagin dito sa amin. Kagat damang. Damang? Umang. <laughs> Guys, hindi pala damang, umang pala. Magkasigtunog kasi kaya para kala ko umang, damang pala. Umang, damang pala. Ay! <laughs> Ano? Um, umang, umang. <laughs> Kasi kami kahapon ng umang para sa ngayon na gagamitin para sa pamimingwit. Ito yung umang guys na sinasabi ko sa inyo. Ayan. Yung parang something sila, pumapasok sila dito para manirahan. <laughs> Wala kasi sila sariling bahay. Ayan guys. Yan, ano natin, and open natin ito, umang natin. Kukuha natin yung laman nito, yung umang, hindi lumang. Umang. Tapos yun. Ito guys, may na pukpok na rin kami. Ayan. Yung itsura nila. Ayan. Dadagdagan pa natin. Dadagdagan pa natin guys kasi kulang pa to. So, let's go! Mag-open na tayo! So guys, ngayon po ay pupukpukin na natin, tutubunin natin yung umang na nasa loob nitong mga ito. Dito. Kailangan kasi natin ito para makakuha tayo ng kain. Siyempre, kailangan natin ng kain. Ayan guys, oh. Ayan. Pag hinawakan nito guys, malambot. Kaya dapat pala, dahan-dahan lang pag pinupukpok kasi, oh. Ang nadudunot. Yeah! Sabi ko na, oh. Nadunot siya. Ayan. Mabango siya para siyang ano. Ay, nagigigil ako. Ang sarap kasi. Ayan, ang malaki. Ito na nga po guys, mga kamasbate. Tapos na nga po tayo sa pagpupukpok or pag-open nitong umang na nakuha namin kagabi. So ngayon po ay magsisimula na tayo sa pangmimingwit. So guys, mga kamasbate, ngayon po ay pupunta na tayo doon sa may puno dahil magsisimula na po tayo sa pamimingwit. Let's go! So guys, sa malalim tayo pupunta dahil para mas may makuha tayong isda. Kasi kung dito wala. So pupunta tayo doon. Ewan ko lang baka abot dito yung tubig, yung dagat.
Oh, so guys, hindi pa tayo nagsisimula pero nababasa na ako. Yan. Ay, grabe, ang lamig ng tubig. Oh! Ay, grabe si. Huwag yun na lang guys, pansinin yung shirt ko. <laughs> Ganyan na talaga yan. Yan na lang kasi yung sinuot ko kasi mababasa rin naman sa dagat. Grabe guys, ang lamig ng dagat. Parang gusto ko na agad maligo. Huwag na lang tayo mamingwit. <laughs> Grabe guys, oh, abot tayo dito yung tubig. Ano pa kaya kung doon? Pero kaya natin kahit hanggang dito. Kaya pa kaya? Try. <laughs> Sana marami tayong makuhang isda. Hello. Parang ang lalim na. Oh my gosh. Oh. Oh my God, bro. Saan tayo?
Doon.
Gosh. Ah, nalulunod ako. <laughs>
Si Boys.
Kasi itaas lang natin. Kailangan natin itaas kasi kung hindi natin itataas, <laughs> mawawalan tayo nito. Wala tayong makukuha ng isda kasi wala tayong pagpain. Punta muna tayo dito sa aray ah. Dito sa puno. Kasi masyado nang malalim. Ah! Aray ba? Parang natatakot ako. So guys, dito na tayo muna mamimingwit. Pero parang wala ditong isda. So, wait lang.
Doon pa oh.
Pag-isip-isipan natin. <laughs> Pupunta tayo dun sa mas malalim. So, pahinga muna tayo dito. Stop muna tayo dito. So guys, ngayon po may magsisimula na tayo sa pamimingwit. Grabe guys, may mga isda. Ano guys, kasi hindi lang makita sa camera. Pero ayan, ayan, ang daming isda dito. Parang pumunta sa amin, parang sinadya talaga dahil nandito ako. Hoy! So heto na nga guys, magsisimula na tayo. Maglalagay na tayo dito ng pa... Ah! <laughs> Oh my God! Maglalagay na tayo dito ng pagpain para naman masimula na natin. Sana talaga may bangus. <laughs> Bangus pa talaga yung hinahanap. Eto guys, nakalagay na ako dito ng pangpain. Ayan, tapos ihulog na natin to. Sana may kumain. Dapat hindi pala masyadong mahaba. Hawakan lang natin kasi medyo lang naman malapit. Ayan guys. Wow, unang hulog. Ano ang makukuha? <laughs> Okay, one, two, three.
<laughs>
So guys, dito na tayo mag-ano. Sana lang talaga may makuha tayo, no? Ayan, ayan, ayan. Ayan!
Feel, feel mo na ginabutong na.
Ayan, parang ano, parang inuubos. Ah! May humihila, may humihila, may humihila.
Dali, dali, gunay, gunay, guna!
Ah!
Ah, wala. <laughs>
Ayan, ayan. Pag may humila daw, meron na yan. Ah! Ah! Nahulog yung isda! My God! Diyan mo ako. Guys, hindi ko alam kung ilang oras tayo maghihintay bago tayo makakuha. Yun guys. Parang gusto lang nilang kainin. Tapos ayaw naman nila magpahuli. Ha!
So guys, ngayon maglalagay naman tayo. Pangalawa na to nating paglagay ng pain. Sabi daw nila, sabi ng pinsan ko, ayan, dapat daw, hindi ko daw pa anuhin, dapat ganyan, pabilog kong ilalagay.
Ayos mo.
Para, pag kinain nila, hmm, kuha.
Mi-
So guys, let's go. Sana naman this time makakuha na tayo. One. Ayaw talaga guys. Maliliit kasi yung isda dito, parang ano, oh.
Dili siya parangan, Ate Jerica.
Parang kinakain lang nila yung pain. Tapos hindi pumapasok sa kanila yung ano, oh. Ito.
Dili siya, Ate Jerica, parangan.
Hindi natin sila makukuha. So, lilipat tayo ng place kung saan tayo ay mamimingwit. Doon tayo sa mas malalim. So guys, let's go. Lipat tayo! Guys, kailangan natin lumipat ha? Kailangan natin lumipat ng pwesto. Kasi ayaw magpakuha ng isda dito maliliit kasi. Oo, oo, oo. And guys, ah, ay, ah.
Dili Ate Jerica.
Doon tayo. Ano guys? Ano ba yan?
Di man na.
Doon tayo. Sa mas malalim pa. Aray!
Ah, dito ka sa oh. Hmm. Sige, sige.
Aray!
Nakalagati ko.
Eto guys, para tayong binaha. Wala pa rin tayong kuha. So sana magkaroon tayo ng kuha. Gusto sana, gusto ko sana bangus. <laughs> Mas malalim na dito guys. So punta tayo dun sa kabila. So guys, nandito na po tayo dito sa isang malaki pang puno. Kaso lang ah, napakalaki talaga ng dagat. Tapos walang mga isda dito sa tapat. Kaya parang ang hirap talagang mamingwit. Tapos yung nakakainis pa talaga, yung pain natin, inuubos lang ng mga isda.
Saan?
Tapos hindi naman sila nagpapahuli. <laughs> Ayawan ko na lang talaga. <laughs> So guys, ngayon po ay itatry na natin ulit na mamingwit dito. Sana lang talaga ay may makuha na tayong isda. So ngayon guys, magsisimula na tayo. Sana lang talaga makakuha na tayo ngayon ng isda. Grabe, kanina pa kami naghihintay. Wala pa kami nakukuha. So seryosohan na to. <laughs> Sana lang talaga may isda na. Ayan, may isda. Sana makuha natin. Hoy! Ayaw nilang lumapit. Lipat natin. So ayan guys, parang kinakain na nila. Baka naman uubusin. <laughs> Ayun guys, kinakain lang talaga. Parang malas ang araw natin ngayon. <laughs> Parang nawawala na ako ng pag-asa. Tama pa ba to? Okay pa ba to?
Ilang oras tayo <laughs> maghihintay sa wala. Kahit isang isda wala ako nakuha. Tapos kinakain pa nila yung pain ng mga nilalagay natin. Wala!
Ginagawa mo.
Grabe guys, kanina pa tayo. Mahigit isang oras na tayo namimingwit pero wala pa tayong nakukuha. Kaya talaga yung expectation versus reality. Ito talaga yun. <laughs> So guys, mga kamasbati, sa halos dalawang oras nga nating pamimingwit, eh wala tayong nakuha kahit ni isang isda o kahit maliit man lang. Medyo nakakalungkot pero syempre okay lang naman dahil nag-enjoy naman tayo at meron tayong panibagong experience. So guys, mga kamasbati, hanggang dito na lang po. See you sa next vlog. Bye-bye!